Diwata, nakakain mo pa rin ba ang iyong masasarap na dishes, lalo na itong overload? Yes, araw-araw yan ang kinakain ko. magti -te 10 years na. Tiyaring. <laughs> Dahil syempre, kailangan mo pa rin tikman lagi para masigurado oh, oh. yung quality, di ba? ko pa yan. Ano ba ang pamantayan ng masarap na pares para kay Diwata? Alam mo, ang masarap para sa akin, yung mabusog ako at maging content ako sa kinain ko. Mm -hmm. <laughs> pero, di ba may beef din to? May beef pa rin ba na sinaserve dito sa inyo? May beef? uh, mayroon beef pero pares ano na yon? Ang tawag ko doon pares buto-buto or pares bulalo. So, ayan yung beef ko. Kasi dati yung beef pares ko, pinalitan ko nitong lechon pares in ko kasi walang masyadong bumibili. So, dito, dito, dito siya mas marami. Kaya, dati yung beef pares ko, yung talagang tinda ko at saka yung beef mami. Kaya lang, simula nung nagtinda ako ng binago ko yung minuko, yung Diwata Paris Overlord. Ginawa kong lechon kawali sa saka bulaklak. Doon siya nag -boom. Boom talaga. So, kaya, uh, may big pa rin ako pero ginawa ko naman siya Paris Bulalo. Mas maraming laman. Okay, so ganito gagawin ko dito. Sasabawang ko to. Normally, binubuhos to dito, uh, di ba? Kahiwalay talaga siya. Nakabuhos talaga yan kasi Paris tayo. Tapos nalagyan ko ng garlic. <laughs> Tapos nalagyan ko nito. Pwede ba kahit gano'ng karami? Yes, ilagay, ilagay. sa gusto mong gano'ng karami yung ilagay mo. So yung customer, ilagay lang siya uh, ng lagay, lang dito. Lang lagay. Ito na, mayitikman ko na ang Paris Overload ni Diwata. Ito yung Chicharon Bulaklak, ano? Hello, ha? Naiingit na po ba kayo sa akin? Kumain na po ba kayo? Ano naman pala pinipilahan? Masarap? Mura na? Masarap ba? Yung iba kasi ako naman, di ko naman sinasabing masarap yung pare. So, gusto, nila, gusto nilang ma-try Masarap, masarap. Gusto nilang ma-experience okay lang. Kasi yung iba di ba, marami kasi ako nakikita ng content dito nakakain, tapos maraming out-out sa social media. So dipindi yeah. naman yan sa inyo. Di ko sinasabing masarap pero gusto kong tikman at kayo ba, na mismo Ito yung pamantayan eh, ng masarap. Nasasarapan po ba kayo? Oh! sinasabi. Tapos itong sick and joy, magkano ulit itong ganito kalaki? Ah, depende sa size. Ngayon kasi malalaki siya. So, under ice yan, 120. May kasamang soft drinks pa rin. May free water. May libring sabaw. So, 120 naman yung Pero pag mas maliit dyan, 100 lang din under ice. Nakita ko nga yung interview mo kasi minsan maliit yung manok Oo, na dumadating. Depende kasi so, sa dati. So, nag-change ka na kagad ng <laughs> price. nag naman tayo ng price. So, pero pag malaki talaga, usually kadalasan mo malaki. So, 120 siya. Pero hindi na siya masama kasi um, naka-advise ka na, sulit so, na talaga sa 120 pesos kasi may pre-soft ka pa, may unli-sabaw ka pa at the same time. Pag nabitin ka sa soft drinks, may pre-water naman tayo. So yon. So ito, 120 na itong hawak ko. Oo, o, 120 yan. Ang so, yan, may kasamang soft drinks. Anong, pwede mo ba i-share anong team plan nito? Bakit sa malinamnam? Ano? Buo yung lasa? Ano lang, lagyan ko lang ng magic sarap yan. Masarap na ba? <laughs> Magic sarap lang yan, Lagay ko. Tapos yung prenito ko, yan na yun. Oo. Magic sarap lang <laughs> daw. At 24 hours ang operation ni Diwata yes. dito. Oo, uh, 24 hours. Uh, may shifting lang tayo ng dalawa. May night shift sa kadi shift sa mga tao. Ano yung pinakamahirap na shift? Sa umaga o sa gabi? Parehas lang, pero mas maraming tao sa gabi kumpara sa araw. Kasi nga yung init, Hindi masyado. Maraming tao sa gabi. Diwata, paano pag umulan? Anong mangyayari? No, mga waterproof naman daw yung mga kumakain dito kayo. <laughs> pero hindi, uh, may mga tent naman tayo, pero nung paplano ako kung papagandahin ko ba, eh, ko ba siya. Kaya lang siyempre, di ba pinapisto lang tayo dito. So hindi naman pwede nagawin na lang natin. Kailangan natin talaga mga naman paalam. pag-coordinate dito, so, nagpapisto ko, pwede natin lang yan ang At saka hindi, mura na naman, masarap na naman. Kung ganyan yung panahon, minsan nga mas masarap ang kumain pag umuulan, di ba? Kapag so, hindi pa rin silang pumunta rito. Pero siguraduhin so, ko naman naman na hindi kayo mababasa kasi may mga tent tayo na kung hindi na pwede yung ibang tent yung mga butas na kapalitan natin ng bagong tent. Tulad nito, pag uh. umula nito, hindi naman sila mababasa ito, dito kung saan tayo nasa lugar na to. Okay. okay. Tapos, baka diwata maganda rin, matour mo ko dito. Ay, At sa yung lutuan. Ha, uh, gondelika magtutour tayo ng lutuan. Habang okay. nagsiset up sila, kasi ini ko oh, lang. kami. Ayos. Ano lang naman, kung ano-ano lang, creation lang namin yan eh. Nilagyan ko lang mga kuning-kuning. Ayoko sabihin si Krito ko. bulong ko na lang sa'yo mamaya. Baka mamaya alam mo naman. Mamaya kayahin, hindi So, yung ko, ibubulong ko na lang sa'yo. Pero yung sikreto mo, bulong ko rin sa'kin. Oh, oh. At yung hindi nila malalaman, para malamang ko din kasi alam ko talaga ship ko ka, di ba? The... Ay, uh, uh, ship ka, di ba? So ngayon, bulong mo rin sa akin masikreto ko para mas lalong sumara. Oo! No, ba okay. baka nga magkatulungan tayo ba kung may mga tips pa. Wag mo sabihin dito sa live kasi baka gayahin pa nila, maunahan pa. <laughs> <laughs> sige, mga tips, pwede tayo mag-share ng mga gawin. Okay, okay, sige, sige. Nakakaan lang sige inasal ka sa isang araw, sa 24-hour na ship. <laughs> Hindi ko mapilang, nakakailang kihaw ka. Kilo. Pa? 30 manok o 30, 30 kilos. Ah, uh, 30 kilos na chicken na inasal. Okay. Tapos, sa mga pati, ano mo rin doon? Tapos, ito ko naman iluluto yung ah, ito baka. yung ano. Ano siya, electric, ano? Okay. Dati kasi kasi kawakawali lang tayo, kaya na sobrang dami din ng... Uh, Mas consistent na okay. to eh. Uh, Nag-provide talaga ako ng talagang pito ng steak. Ganda. Para hindi din mahirapan yung tika Ang ganda. Ah, si Jolly din na minigit na. Ito na natin niluluto yung ating mga sabaw <laughs> dito. Okay. Kanin okay. dito ay kuya. Kanin, sabaw. So ito lang siya. Tapos yung mga yung mga lechon kawali at chicharon bulaklak. Ate, ah, hindi ko na siya ipapakita kasi medyo ano doon. Ah, dito yun. Oh, dito yun sa side. So itong mga division na to pinagawa mo na to. Pinagawa ko na to kasi di ba dati sa kasada lang tayo, pinabas yung lutuan natin. Wala daw sa lugar. So dito naman mapisto na kaya talaga nang import ako para gawin yung kitchen natin. Importante. Lahat okay. alam tatlo kami nito ay apat eh. May mga ah, sino ang mag-ano, magkahawak? Hello, Oh, Push!

Denny belikan anoki. Yes. Oh, oh. <laughs> <-dali lang> <laughs> nah, <anong> apakah <laughs> oh, Tidak. <coughs> ay lang eh twenty twenty forty fifty sixty bum ah ser dito muna ser kasi may video na may digital tapos ten ya no di to pa naisa ten ah twenty twenty fifty Ah, okay, ito mga naman. Mga preso naman. Preso na mga tombo preso. Mga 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 preso. Ito. Parang bumalik tayo sa pagkabata, no? Ano yung Ito, meron tayong... Lata. Ba't palaki ng palaki? Sa amin dati, mas maliit pa nga dito na lata eh. Oh, no. Gabi, sosyal naman ang chinelas ko. Pang uh, eh, hotel. Yes, okay. dito? Uh -oh uh -oh. Wait, talo ako! na siya. Kung na? nga tayo. Ayan. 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 mo Ayan. Ayan okay na, mayroon ako dito. Oo, oh, okay. Logi ka! Logi ka. <laughs> <laughs> Dapat pa na <mas> yung sagsisip ko! Dugi ka! naman. Ito. Excuse me, po! Boss, atras lang kaunti, boss. Practice na si Diwata. Paano yan talo? Isa pa? Yung malaki na ba? Isa Yung malaki na ba? Marta Talo ka sa maliit eh. Ito dapat. pati mo na